Ayan mga kaprovince, sa tabi-tabi puno no, at may nadaanan po tayo napaka-creepy na puno mga kaprovince. Ayan mga kaprovince, oh, yung puno po ng akasya ay ginapangan na po, kinain na rin po ng puno ng baliti mga kaprovince. Oh. Kinain na po siya ng puno ng baliti mga kaprovince. Nagkumbay na silang dalawa. Yeah, grabe. Oh, tabi-tabi po. Wala, grabe mga kaprovince. Oh. At saka ito pa po mga kaprovince. Ito po ay tabi ng ilog. Ayan, ako lang po yung magsulo dito kaya medyo nakakatakot. Ito pa po. Ay, ito pa po mga kaprovince. Tabi tayo po, tayo po. Ayan. Oh. Ang laki po puno ng baliti. Oh. Ito po ay natumba na dati kaso lang sumanga po uli siya. Ayan, ito na po yung mga sanga niya. Dati po ito yung pinaka-natural na puno niya mga kaprovince. Oh. Ayan, tapos nung matumba po siya, tumukot po siya dyan. Tapos nagkaroon po uli ng isa pa doon. Ayan, tabi tayo po, no? Tayo po, tayo po. Ayan o. Ayan o, tingnan yung mga kaprovince, napakalaki. Grabe, sobrang laki niya mga kaprovince. Nakakatakot. Ayan, tabi tayo po, no? Tayo po. Saka ito po po yung loob niya. Ayan o, malinis naman po yung loob niya mga kaprovince. Oh. Ayan o, malinis naman po yung kanyang loob. Ayan po yung puno. Grabe dito. Grabe, napaka-creepy po ng area dito mga kaprovince. Ayan, may pupunta po tayo kasi dun sa ating bukirin. Eh, kaso lang po talaga, dito po talaga mapapadaan sa area na ito. Dito naman po ay nyuga na. Ayan o. Grabe yung nadaanan natin ay mga kaprovince, napaka-creepy. Bakit po pag puno po ng baliti talagang nakakatakot po at talagang kahit yung puno po niya ay talagang pa wala na, pasira na, pero na ugat pa rin ho mga kaprovince. Kaya tagal po talaga ang buhay niya. Tsaka po yung puno ng akasya, kinain na rin po ng baliti eh. Nag-combine na talaga sila. Grabe. Ayan, itong nakakatakot po talaga sa probinsya pag hindi ka sanay. Matatakot ka talaga. Ayan o. Grabe, wala pong ka ano-ano dito. Dito po ay walang kabahay-bahay. Oh. Puno po ng saging. Ayan. Ayan. Pupuntahan lang tayo dito mga kaprabis. Ito po, puro puno po ng kawayan. Malalaki puno po ng kawayan. Ito pa pong isang uh, madadaan natin. Uh. Napaka-creepy din mga kaprabis. Tabi tayo po. Pera bati. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Laki pong punong kawayan mga kaprabis. At dyan daw po ay may nakatirang uh, bubuyog lupa. Yun po nakakatakot kasi yung pinakang reyna daw po nun kasi laki daw po ng maya. At pag ikaw daw po ay nakisot nun, ay talagang may paglalagyan ka mga kaprabins. Kaya hindi po kami masyadong nagadinikit yan. At madalang din po yung nakuha ng kawayan dyan kasi meron daw po dyan bubuyog lupa. Ayan o, tinikan po yung mga kaprabins.
Oh, nag-aagit dito kaya nakakatakot din po baka may malaki pong kobra. King cobra. Ito naman po yung bulo. Ito po yung tinikan. Yan o, ay, may tubigan dito. Ay, grabe. Oh. Huh. Ayan. Creepy ng area dinaan natin. Ay, grabe yun. Parang maulan pa mga ka-province. Ang pagod. Magsulo lang po tayo dito. Ay, grabe. Ayan. Ano po rin, may tao. May tao mga ka-province. Ay, may punla pati sila dito mga ka-province. Oh. Magatalok na rin sila dito. Ah, may punla oh. Hinarangan na po't gawa ng marami daw po siguro. Alpas na baka dito at saka kalabaw. Kaya hinarangan na. Ayun, oh, may harang na po. Ganda po ng punla. Ganda po ng punla. Oh. Eto pa mga kaprovince, oh, napaka-creepy din po itong area ito. At uh, medyo na-stop po tayo at gawa ng in-interview tayo nanay kung tayo daw po ay uh, magtatalok doon sa kanila. Yung na, nadaan natin. Pinapaupa po na itatalok daw po. Ay, ito pa ang matindi mga kaprovince. Oh. Grabe, napaka-creepy po talaga po nasa probinsya. Ayan oh, may bubuyog lupa din po dyan kaya nakakatakot. Ito po yung aming tulay. Ayan oh. Tapos yan po yung tinikan din po yung lahat mga kaprovince, pero napakatibay po niyan. Nakawayan at pwede po tayong kumuha dyan ng libre basta magsabi lang po sa may-ari. Ayan oh. Tapos ito po yung kuprasan na nagsisilbing hanap buhay namin dito sa probinsya. Pero hindi po sa amin to. Kumbaga ganyan din po yung aming hanap buhay, ang pagkukupras. Whew. Ayan, thank you, thank you po mga kaprovince. Kung bago pala sa ating channel, ay pahit na rin po ng notification bell button para updated tayo sa ating mga susunod na upload. Bye bye, maraming maraming salamat and God bless you all. I love you so much.